Beach time, guys! Beach time! Ayun sila, nagba-barbecuean doon. O, di ba? Ang ganda sa beach. Ayun.
Ang ingay ni Marlene.
Talaga namang Merlin tot na to. Ah, sabi na nga wag na ipas, ispas. O, di ba guys, ang daming kabatuhan. Low tide ngayon, kaya ang dami namin nakuha mga kabatuhan. O, di ba, ang ganda. Wow! Be careful!
Be careful what you wish for.
Yes. Wow, look at them. Oh, hand to hand talaga sila. Ang lakas ng alon. O M G. Oh yes, look at the view. Uy, ang ganda na. Black na black talaga guys, oh.
White and black.
White and black. Ah, black na black. Oh, nangunguha sila ng ano, ng mussels. Ang dami guys, oh, mus. Be, parang nag-move na talaga yung mga kabatuhan, no? Di ba, be, wala talaga to eh. Kala niya siguro sa kabila. Paano maging sa ano, ulyanin tayo?
Hmm.
Ayan, oh.
<laughs> Hayaan mo muna siya.
Oh, sige, mag-enjoy ka dyan!